Na nagkaroon ng kaugnayan sa madugong hostage drama sa Quirino Grandstand noong nakaraang linggo. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Pasado alas 9 ng umaga nang dumating ang mga pulis na sasailalim sa pag-iimbestiga ng mga operatiba ng Death Investigation Division ng National Bureau of Investigation. Kabilang sa mga sumalang sa interview ay sina Police Superintendent Nelson Yabut, Police Chief Superintendent Rodolfo Magtibay, isa sa naging negosyador na si Police Chief Inspector Rodolfo Salvador, ang pulis na umaresto sa kapatid ni Captain Mendoza na si Police Senior Superintendent Robert Poe, Vice Mayor Isko Moreno at ang radio reporter na si Michael Rogas. Bukas naman nakatakdang sumalang sa investigasyon si Manila Mayor Alfredo Lim. Ayon sa abogado ni Rogas, nagbigay sila ng statement upang ipakitang handa silang tumulong sa kaso.
Ang regrets lang, ano, eh, bakit kami ang bine-blame?
Inalam sa Hostage Investigation Team ang mga naging partisipasyon ng bawat isa sa nangyaring insidente habang may ginagawang negosasyon. Tulad ng inaasahan, wala ni isa sa mga inimbitahang mga pulis ang nagpaunlak ng panayam sa mga mamamahayag, bunsod ng gag order kung saan tanging si Justice Secretary Leila de Lima lamang ang maaaring magsalita kaugnay ng usapin. Kasama naman sa investigating body ang PNP, CIDG, SOCO at NBI na siyang mangangalap ng mga testimonya at ebidensya. Pagkatapos ng investigasyon, isusumite naman ang ulat sa Department of Justice at i-evaluate naman ito ng Incident Investigation and Review Committee ng naturang tanggapan. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.